Alam niyo ito si Khymer, kawawa ito ba? Hindi siya pumirma sa impeachment ko. At dahil hindi siya pumirma, hindi din siya nabigyan ng budget ng pambili ng boto. Yung mga pumirma, sila yung madaming budget pambili ng boto. Yan yung one thousand na natatanggap ninyo. Pangalan ko ang kapalit nun. Sinira nila ang pangalan ko para sa pambili ng boto. Ito kawawa kasi hindi pumirma, hindi binigyan ng boto. Ngayon, ay hindi binigyan ng budget. Ngayon, pag pinili nyo si Mayor Khymer Olaso, piliin nyo na lahat ng nasa likod.